Huwag! Hindi daw papayag si Digong na ibenta or i-commercialize ang kanyang life story. <laughs> Dati etong si Robin Padilla, ang sabi ay pwede daw ipalit kay Dr. Jose Rizal bilang our or bilang national hero ng ating bansa. Ito yung mga katatawanan sa nangyayaring ito kay Digong. Katatawanan na nagiging kahihiyan din ng ating bansa. Kahihiyan to eh. Mantakin mo si Duterte ang gagawing national hero. Ngayon naman, ikinukumpara siya sa mga leaders katulad ni Nelson Mandela. Malala. At yun nga, kuno ay isa sa pelikula, isa sa buhay, or isa sa pelikula ang buhay nga netong si Digong. Kaya lang kasi, ayaw daw ni Duterte. Bakit ikamo? Ay kung ang totoo, ang talagang makikita natin sa pelikulang ito, siguradong kahiya-hiya. Siguradong malaking dagok ito para sa mga Duterte. Kung yung totoo. 'Di ba? Ito po yon, hindi nga daw pumayag na ibenta or i-commercialize ang life story na itong si Digong. Ayon yan kay Honeylet Avanceña. The revelation came during a public update posted by former presidential spokesperson Harry Roque. Dahil etong mga taga-suporta ni Digong, sila po ay nagsisigawan, humihiling na isa pelikula nga ang buhay ni Digong. <laughs> Hero talaga ang tingin niyo sa mga katulad ni Digong. Buti hindi kayo pinangingilabutan, di ba? Dahil kung mangyari yan, kailangang lumabas yung mga kawalanghiyaan, yung ginawa ni Digong na crimes against humanity, nung inilunsad nga niya ang war on drugs, dapat lahat ng yan ay isa pelikula rin, kasama sa pelikula. O sino ngayon ang tumanggi? Ang pamilya ni Digong. Dahil malabo naman talaga na magiging kahanga-hanga, magiging inspiring ang buhay ng isang Digong, kundi ito po ay magiging kahiya-hiya para sa pamilyang Duterte.